Ayan, hello mga sir. Ngayong araw ay Yamaha Mio naman yung ating gagawin. Dahil maingay yung kanyang makina. Kilometer, ewan ko lang kung accurate pa yan kasi itong si Yamaha Mio ay kasi ay kable pa gumagamit. Kable pa yung ginagamit niya. Ngayon, ang gagawin natin, dahil nga maingay yung makina, tapos malagitik, tatanggalin muna natin yung ano, kasi mayroon siyang sounds na lagutok. Kaya ang gagawin natin, step by step muna natin para makita kung ano yung mga dapat natin gawin or papalitang pisa. Tatanggalin muna natin yung panggilid niya. Yan, tanggalin muna natin yan, tapos paandarin natin. Yan, tanggalin natin yung panggilid niya, pero ibabalik natin yung back plate, tapos yung pin, at itotornilyo natin. Kasi kapag ka hindi natin ginawa kasi yan, mas lalong iingay kasi andyan yung one-way clutch ng starter or yung Bendix drive, kumbaga. Yan, tapos higpitan natin yung ano, yung nut. Tapos paandarin natin kung same pa rin ba dun sa ano, sa tunog niya, kasi may tok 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 sound siya eh. Okay, paandarin natin.
Hindi pala, wala pa yun.
Okay, paandarin mo.
Eh, gulat ako, hindi nadudumihan, ang linis pa rin. 2 buwan na.
Lobat
Puta, nung nagdala ko dito, siya,
yung battery. Yan mo muna, charge mo muna para ma kuha natin.
mag ano,
Marinig, maparinig ko sa inyo yung problema na ito.
eh, inano ko yun eh. Nung ko sinauli niya, hinintay na siguro niya na ay ano siya.
Okay, pandarin mo.
Inutbay. <laughs> Ibalik niya. Yung triathlon kasi yun eh, tanghali eh.
Yung kanyang, kung marinig niyo yung tunog. Kaya marinig niyo yung tunog, parang mayroon pang tug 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 gumagano. Si Yamaha kasi mga sir, totally walang play yan nung bearing dito. Ang may play dyan dun sa kabila. Tapos kung hahatakin ko to, hatakin mo nga dyan. Meron na. Hindi lang siya rinig pero hindi siya rinig pero ano, naramdaman ko din na umaalog. Ibig sabihin, ang problema yan mga sir, kalampag niyan doon sa kabilang side. Pag si Yamaha kasi sa kabilang side yung kalampag niyan. Kaya obligado kailangan natin itong i-overhaul. Tapos pakita ko sa inyo mamaya. Meron na. Hindi. May play nga yan eh. Sige, pakita ko sa inyo mamaya. Pag nabuksan, pag-iwalay muna natin.
Ayan mga sir, napag-iwalay natin yung chassis saka makina. At ito yung wawalwalin natin para makita natin yung problema nito. Ayan, nakalsa natin yung magneto. Ayan, sobrang itim. Yung magnetic coil niya ay itim na. Hindi na siya ano, tanso. Itim na talaga. Kaya kaklas-klasin muna natin ito mga sir. Ayan, yung isang chain guide niya mga sir, ayan, naputol na. Ito yung narinig ko kanina na kumakalansing bukod dun sa lagutok. Sa lagutok naman, andito. Ayan, tanggalin natin ito. Ayan, dito mga sir, nakita ko naman tong kanyang block. Ayan. Goods naman siya. Hindi ko pa nakikita ng ano, ng problema. Okay pa to. Yung dalawang klaseng kasing tunog yung narinig ko dito. Kalansing tapos lagutog. Ayan. Dahil dun sa naputol. Tapos ito. Ayan. Mamaya, nakikita natin. Hindi klaro sa camera natin. Ayan. Okay. Ayan. Ayan, kung titigan nyo mabuti, meron siyang gumagalaw. Wala, hindi klaro. Sige. Segunyal lang yung gagawin natin dito mga sir. Kasi napagawa na rin pala ito nung kwan. Tumirik, nagpalit to. Pinakita ko na goods naman yung kanyang block. Kaya hindi natin yan papalitan. Yung ingay lang yung tatanggalin natin. Chain guide na putol, kaya mayroon siyang kalansing. Tapos lagutog sa segunyal dahil maalog na siya. Pero check muna natin. Baka bearing lang yan, ganun. At least di laking tipid ng may-ari. Eto mga sir, nakalas na natin yung crankcase niya. At ito na yung segunyal niya. Totally mga sir, kapag sa mga ganitong unit, ang nagiging problema talaga nila ay andito. Ay na maalog. Maalog siya. Kapag tinanggal mo tong gear, hindi mo kasi ramdam yung alog nito. Gawa kasi ng mayroong gear. Ngayon, pag once na tinanggal mo yung gear, doon mo na makikita na yung bearing niya, nagaganon mo na lang siya. Yan, tanggalin natin itong ano, gear. Pakita ko sa inyo. Na dapat wala siyang play. Dapat, ano yan, pinipress mo pa dapat yan. Ngayon, nagkaroon na siya ng play. Yan, puller natin mga sir, puller natin yung gear. Tapos, puller natin yung ano. Hindi na pala kailangan i-puller yan kasi maluwag na pala yung bearing. Tanggalin muna natin mga sir. Yan, tanggalin natin ha. Ito kabila.
Yan, dapat dito mga sir ay hindi mo ito nakakamay. Dapat pinipress pa to. Ayan o. Ito yung nagpapakalog. Parang sa mga click mga sir, ano? Sa click yung pinaka big bearing doon sa, ano, sa main bearing dito sa mga click kasi may ginagawa din tayong click na makalampag. Sa Yamaha naman, part ng magneto. Siyempre mabigat yun sa magneto mga sir. Kaya mayroon siyang talagang totaling tug-tug-tug dahil dito. Yan. Kapag low budget naman yan, merong mga technique na ginagawa ng iba, nilalagyan nila ng markings or dot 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 yan. Pag si Yamaha, mas safe naman din gawin yon dahil mayroon silang gear na nakasalalay dyan. Yan, kung gusto nilang makatipid, yan, po pwede yan mga sir. Pwede yan gawin dyan. Dot, dot, dot. Mas tatagal yan. Okay. Ayan, ito mga sir, hinuhugasan na natin. Tapos, ito na nga. Binigyan ko na lang si sir ng isang kalahati dahil yung kanyang segunyal kasi mga sir. Ito, pinagtanggalan ko na to. Sinortcut ko na lang yung video natin para hindi na masyadong humaba. Sa isang bearing. Yan, ito yung kanyang bearing mga sir. Ito, maluwag siya. Na dapat kinakailangan mo pang i-press or pukpuin to para mailubog mo. Kaya lumalagotok-tok-tok to dahil dito. Parang sa mga click lang din to. Yan. Ito, yun, nasimbol ko na yung ito. Binigay ko lang ito mga sir. Tapos, ayun nga. Binili ko siya ng bagong bearing. Kabilaan ko yan. At ito nga, wala na siyang play. Yan lang yung naging dahilan nito. Sa akin galing to. Binigay ko na lang para kahit paano makatipid naman si sir kasi dumayo pa nga. Kaya, binigyan ko na lang. Ito, yan na yung problema nito. Kaya pagka kuan, nagpapagpag, ito yung naririnig ko na tug tug tug. Yung lagitik naman, dahil dun sa nabaling ano, tensioner guide. Ito. Ayan. Tapos maya maya, assemble na natin yan. Dahil kabaliktaran naman tayo. Kapag once na magpapalubog naman tayo, dito tayo mag-uumpisa. Hindi doon. Dito naman. Si click doon. Si Yamaha na Mio ay dito. Kahit si NMAX dito rin. Magkabaliktad lang sila. Ito mga sir, naipasok na natin yung ating segunyal dito. Diyan tayo unang-una nagpasok bago tayo maglagay doon. Tapos lalagyan ng Vitagrade, dowel pin, huwag niyong kakalimutan para hindi ma-deform at hindi madaling mabasag yung ating crankcase. Yan, para pinalamig muna natin yan kasi ginamitan natin ng butane. Kung ano yung ginagawa natin sa click, ganun din ang ginagawa natin dyan. Para hindi na prepare sa yung bearing. Tapos bubuin na natin.
Ito na mga sir, nabuo na yung ano, yung part ng dalawang crankcase. Tapos lalagyan natin yung block, piston, piston ring. Ayan, pwede na natin isalpak sa kanyang chassis yan mga sir. Ito mga sir, nakapit na natin yung block, saka cylinder head. Ayan, tensioner, saka yung cover, panggilid, at yung sa may plastic parts dun sa ano, cooling system ng block to magneto. Kasi lilinisan pa natin yung kanyang stator dahil nga sobrang itim na. Ito na mga sir, bali nabuo na natin yung engine bukod dun sa panggilid. At ready to salpak na yan mga sir. Kasi nasa labas yung kanyang chassis, nilabas natin kanina kasi nga kapag once na bumibili tayo ng pisa, yan, nagpapasingit tayo. Yan, nalinisan na rin yung ano, nalinisan na rin yung stator sa magneto mga sir. Ito na mga sir, tapos na natin yung Yamaha. Pwede na natin to ano, ikabit yung kanyang chassis. Yan, para makauwi na rin si sir. Tayo, meron pa tayo isang overhaul doon. Na click 125. Ayan, tara, let's bolt in na. Okay, bali pagdugtong-dugtongin muna natin. Kabit muna natin lahat ng mga dapat natin kabit, yung mga pinagtatanggal natin. Kaya medyo fast forward na natin. Okay, ibalik na natin yung mga ano niya. Upuan, mga sensor, mga throttle body, mga wire. Tapos cover na lang dito yung kulang mga sir. At pwede na tayo magpa-start. Ayan, umaandar na siya mga ngayon mga sir. Tahimik na siya ngayon. Walang cover yan sa babaw? Walang cover yan dyan? Walang cover yan?
Meron po.
Ayan, parinig ko sa inyo. Tunog.
Wala na yung transing niya, saka yung lagutok niya. So, naririnig nyo na lang yan, yung baba ng minor. Siyempre, yung pulley, medyo hindi maganda yung ikot. Taas mo ng konti para mas lalong gumanda. Baba kasi yung minor niya. Pero malayong malayo na dun sa kanina. Okay na, balik na natin yung cover niya mga sir, para makauwi na si sir.
Kanya na lang At ako'y kakain pa.
Ayan, goods na to.